So hi guys, ito yung natapos ko ngayon guys. Yan. Ito, meron pa dito guys. Tataniman ko mamaya. Yan. Ito guys, yung katatanim lang to guys. Yan, ito yung sa Sabado ata to guys, yung tinanim namin. Ito. Yan. Eh sana mabuhay itong mga to guys, oh. Kasi may sakit tong mga dahon nila. May sira. Kasi nung kinuha ko to sa bahay, ganto na sila guys. Napabayaan. Malalaki na. Di namin naayos kasi busy kami guys. Ito. Tsaka school days pa. Tsaka lang ako makakapunta dito tuwing weekend or holiday. Kaya ngayon guys, holiday ngayon. Ito. Itong ginagawa ko tuwing weekend tsaka holiday. Ito guys. At ito yung una naming tinanim guys. Ito. Matagal na to guys, mga 2 years ata nung nagtanim kami kila tito tsaka yung kapatid kong isa. Tinanim namin to guys. Yan, yung mga iba nasalanta na guys. Kaya na ito guys, oh. Salanta na. Yan, tsaka ito. Hindi na namin naayos kasi sobrang busy guys. Tsaka ngayon lang namin nagalaw tong parte dito. Kasi ang daming damo. Tawag nito oh. Itong mga gantong damo oh. Yan. Yan, ngayon lang namin naayos kasi nung tag-ulan, hindi kami makakapunta dito kasi ang lakas ng ulan. Tsaka mahirap naman kasi nag-aaral pa kami. Tsaka busy sa pagtatanim ng palay noon. Tapos ngayon, katatapos lang mag-harvest ng palay. Kaya ito, nandito kami sa bukid. Yan. Nandun yung tatay ko nagtatali ng sitaw. Kasi paakyat na guys. Ito yung mais.
Yan, tsaka kamote, guys. Yan. Ito yung mga sili, guys. May tinanim kaming pipino dito pero hindi naman nabuhay yung mga iba. May konti lang na nabuhay. Ito, guys. Meron pa doon. Eh, di ko lang alam kung ito lang yung nabuhay. Yan, ito. Okra. Kamatis. Yan. Ito yung mga kalabasa namin, guys. Ito naman yung mga sitaw. Mga gabi. Ito, guys, yung mga pipino namin. May bunga na sila. Yan, ito yung mga kamatis namin. May bulaklak na. Yan. Ito, guys, oh, may bulaklak na, guys. Yan, ito yung mga pipino namin, guys. May bunga na. Ito, oh. Yan. Meron na dito, guys, oh. Malapit na tong ma-harvest. Yan. Ito, guys. Ito, oh. Ang daming bulaklak. Eh, sana bunga lahat to. Yan. Ito, guys. Yan, meron na pala dito, guys, oh. Pwede na to, guys. Pero malaki na masyado.